Ito yun guys, aking i-review ngayon. M10 newest digital indicator true wireless headset. BT wireless. Ito yun. Ito yung nabili ko sa Lazada. M10 touch version. Ayan. May nakalagay na sa left and right na earbuds, 5 bar ang full charge ng bawat earbuds. Tapos dito naman, ayun na, may nakalagay dyan, may nakasulat. Wireless version, wireless profiles, transmission distance. Yung transmission distance guys, yun po yung layo na naabot ng Bluetooth ng wireless headset. 10 metro po ang layo. Kapag lumampas na po nun, yun, mapuputol na po. Halimbawa, nakikinig po kayo ng music, ay hindi na po magtutuloy-tuloy po ang pag-play. Dapat ang 10 meters lang maximum na distance po. Charging time 2 hours, standby mode 280 hours, music play about 5 hours, output 5 volts. Siya ay made in China. Sa gilid nakalagay true wireless stereo, ultra small, call music. Pwede rin siya sa pantawag, no? Fast charging. Ayan. So ngayon, para malaman natin, na buksan natin. Ayan. Yan po yung kanyang itsura. Sa ilalim meron pong pero po siyang cord. Itong cord na to para po ito sa charging. Meron ding manual, meron ding guma para sa earbuds sakaling nasa yan. Ito yung earbuds, no? Dalawa. Tapos ito naman yung power bank. Open, pag open, taas nyo lang yun. Ito para sa charger. So ngayon guys, pinatay ko yung ilaw para makita nyo siya. So kung inyong mapapansin, sa right side kulay red, sa left side kulay blue. Yung kulay red na yan na earbud siguro malapit nang malubat yan. Ayun, kung napapansin nyo naman sa right side, nagcha-charge siya. Nasa 3 bars siya. Sa left side, nasa 4 bars pa 5 bars na ibig sabihin malapit na siya pa full charge. Tapos ito namang, hindi, nawala na. Yung sa gitna naman, yung 44%, yan po yung percent po ng power bank. So try natin na Tanggalin yung isang earbuds. Yan. Tinanggal ko yung earbuds guys. Nakikita nyo 44% yung power bank. Ayun, yung sa left side, nagcha-charge na siya. Nasa 4 bars. Ayan. Yung kanan naman, try natin. 3 bars siya. So ngayon guys, try naman natin i-connect sa ibang cellphone. Buksan ko ulit ang ilaw. So ayan nga guys, ang unang press nyo, ba ito yung tinga. Unang diin nyo, idiin nyo siya. Kapag unang diin nyo, narinig nyo power off, tanggalin nyo siya. Tapos lagay ulit sa tinga, tapos idiin nyo uli, tapos hintayin nyo marinig ang power on. Kapag power on na, hayaan nyo po sa inyong tinga. Tapos kuha po kayo ng cellphone, punta sa Bluetooth, tapos naka-on. Tapos ito, nakalagay nito M10. Ayan. May nakalagay pa ng percent ng battery. Yun guys, ang battery ng nito nasa 40%. Nakakonect na siya. So lagyan niyo tandaan na M10 po. Kung ano nakalagay dito sa box, M10, M10 din dito sa Bluetooth. So yun lang guys. Sana itong video na ito nakatulong po ito sa inyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Napakaganda po ito. Recommend ko po sa inyo. Maganda po itong wireless headset na ito.